Ang sinabi po ni Congressman Sandro Marcos, ito ay political na ambisyon nitong si, si Imee Marcos. Political na ambisyon, pansariling ambisyon. Hindi ito para, sige siguro, uh, partly, para maipwesto na si Sara Duterte. Pero sa tingin daw ng marami, pansarili pa ring ambisyon ang ginawang ito ni Imee Marcos. Pero yun lang, napasama lalo itong si Imee Marcos. Remember, pang number twelve ka daw noong last election. Oh, sumabit ka lang talaga ng konti. Pero I doubt, huli na to. Huling-huli na ito ng isang Imee Marcos. Ayon kay Gadon, matindi ang banat ngayon ni Gadon kay Imee Marcos. Ayon kay Gadon, Larry Gadon, um, marami daw na issue ang, ang dahilan, naiipit na daw sa mga isyong ito itong si Imee Marcos, kaya nagsalita na. Hindi totoo na may malasakit siya na sa, sa nasa Malacanang kay P B B M. Hindi, hindi ganyan. Sabi nga ni former, sabi nga ni <laughs> Senator Ping Lacson, hindi ito ugali ng pagiging Pilipino. O, ay baka kasi nahawa na rin itong si Imee Marcos sa mga Duterte na tila ba hindi na talaga uh, Pilipino ang dating ang, ang, ang sistema sa katawan, kundi mga Chinese na daw. <laughs> Ito, yung pinag-uusapan na bagman na malapit ng kuma, ah, kumanta. Yung bagman daw ni Imee Marcos nung siya ay governor pa ng Ilocos Sur, ay Ilocos Norte, tungkol nga sa mga D P W H projects, yun daw ay malapit ng magsalita dahil siguro yung konsyensya at uh, pinaiimbestigahan na kasi ni, ni P B B M, may go signal na rin si P B B M na paimbestigahan atong si Imee Marcos doon sa mga anomalyang yan. Nako, masaklap yan. Siyempre, yung pagiging donor din daw na itong mga Discaya sa campaign uh, or candidacy nga na itong si Imee Marcos. Posisyong gusto niyang ipalagay sa kapatid pero hindi daw nasunod. Merong gustong i, uh, siguro nirecommend itong si Imee Marcos na mga individual sa, sa mga posesyon, sa bawat posesyon. Pero lahat yun ay hindi nasunod. Yan ang ikinasasama ng loob daw na itong si Imee Marcos. Yan din daw ang mga issue na yan ang ikinatatakot ni Imee Marcos dahil lalo na po yung bagman. Pag nagsalita daw yun ay siguradong tiklo itong sa Imee Marcos. Sino pa ang matitira sa Duterte Bloc diyan sa Senado? Wala na. <laughs> Lahat. Lahat ay makukulong.